Isang town hall meeting ang isinagawa sa Dr. Ernesto T. Nicdao Sports Center, Don Honorio Ventura State University o DHVSU ngayong Biyernes, July 5. Ito ang Dagyaw, isang Hiligaynon term na ang ibig sabihin ay bayanihan. Pinangunahan ng Department of the Interior and Local Government o DILG ang naturang aktibidad.
Ang concept po is open governance. Marinig ang ano ng mamamayan natin, non-government organization. This year, nakafocus tayo sa youth group, oo, mga kabataan. Pakinggan natin sila, anong mga plano nila, anong pwede nilang gawin para makatulong sa bayan. And then I hope that at the end of this one, this Dagyaw session, magagawa sila ng mga action planning nila na coming from the input na maririnig nila dito, they can incorporate it. On the part of the government also, makuha natin yung mga saloobin nila, ano yung mga recommendation din nila para sa mga policy makers, ibibigay natin para ma-incorporate sa mga project or programs ng mga
2018 nang magsimula ang Regional Town Hall Meetings na naglalayong palakasin at paigtingin ang pagkakaisa ng gobyerno at ng mga mamamayang Pilipino. Sa pamamagitan din nito, nagkakaroon ng talakayan sa pagitan ng publiko, mga ahensya ng gobyerno at ang iba pang stakeholders ukol sa mga mahalagang paksa. At ngayong taon, naging avenue ang Dagyaw Town Hall Meeting para marinig ang boses ng mga kabataan. Kabilang sa mga dumalo rito ay mga youth at student leaders, non-government organizations, out-of-school youths at iba pa.
Yes, napaka-importante. Alam naman natin lahat yan. Sila ang future ng ating bayan and malaki ang maitutulong nila at alam natin ang biggest population ng component ng population natin ay itong mga kabataan. At sila talaga yung lakas, kumbaga lakas ng bayan nga, lakas ng ating yung kabataan, yung galing nila ay talagang kakailanganin natin para sumulong sa pagsulong ng ating bayan.
Samantala, kasama rin sa mga napag-usapan sa nasabing town hall meeting ay ang katungkulan ng mga kabataan upang mapuksa ang iligal na droga. Kabilang na rito ang pagsusulong ng awareness, adbokasiya, peer education at iba pa. Liana Canilao, CLTV 36 News.